Namumula at nangangati ba ang iyong mga mata? Wait a minute, baka sore eyes na yan. Ang sore eyes ay impeksyon sa mata na sanhi ng mikrobyo. Ang ibig sabihin ng sore sa Ingles ay masakit o mahapdi. Maaaring makaranas ng pamumula, pananakit at pangangati ng mga mata. Maaari ka ring magkaroon ng labis na pagluluha o pagmumuta. Lubhang nakakahawa ang sore eyes, lalo na sa mga paaralan at opisina. Para makaiwas, huwag hahawakan ang mga mata gamit ang maruruming kamay, maghugas ng kamay ng madalas, iwasan ang paghiram ng tuwalya, panyo o make-up, gumamit ng malinis na panyo o tissue para sa pagpunas ng luha, at kung lumala ang mga sintomas, kumonsulta agad sa doktor para sa tamang lunas. Ipa-health check mo na yan! Check a minute!